Gadan ang sarong opisyal sa Barangay Sabang kan siyudad nin Legazpi, makalihis na pagsasaksakon alas 5:10 kasudmang hapon. Nangyari ang pananaksak sa laog mismo kan harong kan 66 anyos na biktima na si Kagawad Noel Vargas. Ang suspek ang 41 anyos na kabarangay man sana kan biktima na si Roderick Barota Idalde, na tolos man na nadakop kan otoridad sa seawall kan saindang barangay. Sa imbestigasyon kan Legazpi City Police Station, armado nin kutsilyo, sinugod kan suspek ang biktima dangan pinagsasaksak sa dai pa maaraman na rason. Naidara man tolos sa ospital ang biktima kan kapwa residentes, alagad dai na sunerte pang mabuhay.
Ngunyan, kang buminuwat ini sa natukawan na sopa si Kagawad Noel Vargas, pasiring siya sa pintuan kan saindang arong, bigla na sanang duminaguso ini si Roderick Barota. Pinagsasaksak ini si Kagawad Vargas sa iba't ibang parte kang saiyang lawas. Na, ako po bilang investigador, ta nahiling ko po siyang personal, nahiling ko po na siya medyo balisa. So itsura po baga na garo dai wara sa sadiri.
Aminado si Punong Barangay Ismael Santillan na dating naembuwelto sa iligal na droga ang suspek, alagad sa kung ano ang motibo kan suspek sa pananaksak, mayo siyang ideya.
Kainot, saro ang mga susurundiri baga, pero ali na, nagtrabaho na ngunyan. Buda, itong aldaw na ito, pirang minutos na, nagbayad pa sa tindahan kang utang. Pinaulan nga, 1,000 daa, labing 800 utang. Kaya nasa maray na kaisipan. Pirang minutos na, surureyaw na.
Padagos pang pig-iimbestigaran kan otoridad ang insidente. Mantang sa presente, nasa kustodiya pa kan Legazpi PNP si Barota na naatubang sa kasong murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.